na si Idol Ordinary Let's Ay Arto Ordinary Idol! daw ka wala Idol ah! Huwag talaga yun Gusto ko sa'yo Ano yun naman kita talaga! Huwag talaga! Huwag talaga! talaga! Ordinary po, aircon, nyo po dyan. Sunod na naman ito, sunod na. Ito wow. <clears throat> ah, mo dito ito. Apo, sa aircon ka mo. Sunod ka

Binaharin niyo po kang mga tao sa kapalipag yung Aussie Idol. Nakahilig yung guwapo. Driver pa, ako, conductor pa. Palupit. Oh, talo, na. Hahaha. El, ano mo maraya? El, go. You like. Apat. Hahaha. Big Apat. Oh. Ayan na po, aircon! Shout out kay Brad! Work na si Brad! Bugo na! Ayaw, Sige, larga! Tayo okay, okay. na siya mga pamanila. Okay, okay, okay. doon, ligat! Nice! Alupit! Shout out sa mga pasayro. Na. Sunod, 35. Rumar, gasa 35. Pag, mga driver, si Brad, huwag na Huwag malupitan. Right. Bait. Ingat. Okay. Bal, bal. Shout out kay Brad. Kalupit. Balik pa. Okay. okay. Say sư đình nakato kao. Say ngô aman nga tahu. Ayo, mãi. Hãy, mãi. Mãi, mãi. Mãi, mãi. Bye bye. Mãi, bye saya mãi. Mãi,